Okay, alas 12 na, tanghalian time na. Kain muna tayo. Sasandok na po ako ng brown rice. Ah, pang senior. Ito na yung brown rice.
Eh, mismo ng kapatid mo na mayor dyan sa Bulacan, eh kabandi, etong si ano, si engineer ano, pangalan nito, District Engineer D.E. Henry Alcantara. So magkakilala sila, pati yung mga konsehal ng Bongbong Villanueva na etong litrato ang mga magkasama ni
Okay. Ito yung ulam. Yan. Sa inasal po yan kagabi. Hindi ko kinain eh. Yan. <laughs> Manginasal.
Eto
Yan. Chicken inasal.
kriminal, litrato lang yan. Picture lang.
Yan ang inasal naman. Chicken inasal. Hindi ko kinain kagabi kasi busog ako. Kaya ang ginawa, sabi ko bukas ko na lang kakainin. So ngayon ko nga kakainin tanghali. At yung akin namang uulamin. O, di po ba? <laughs> So, ang kanin namin, brown rice, pang senior citizen. <laughs> Okay, tikman natin yung chicken inasal. Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin sa oras pong ito. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. God is good all the time. Okay. Chicken inasal o kapiraso.
Na kumain na
<laughs>
sa pamilya na pare-parehas
Masarap.
Kaibigan yan, imposible hindi mo yan alam, Joel Villanueva. Napakalinis mo naman. Hindi kayo nag-uusap ng kapatid mo? Wala kang alam? Si ano, si Pastor Eddie Villanueva, hindi mo rin alam yan? Ayun o, magkakasama sila. 2024. Ibig sabihin, magkakakilala sila. Hindi alam ng kapatid mo yung anomalya ginagawa ni Henry Alcantara. Pag hindi mo alam ang ginagawa ng kapatid mo, na siya ay nakikipagbanding dito kay Alcantara. Sa tingin niyo mga kababayan, kayo na po ang ano, sino na po pag-promote?
Lang ang simbahan.
Ano yan? Wala lang. Ano yan? Basta-basta lang. Kwentuhan lang. Tropa-tropa lang.
Kung naging presidente pa yung kung nakalusot pa si Villanueva sa pagka-presidente, di ba?
Tapos sasabihin niyo hindi pa wala siya alam.
Eh di mas matindi gagawin ng anak niya. Nila.
Kapatid niya, no? Ngayon, hindi ko lang alam kasi noong 2024 Kailangan pa rin yan eh. 2024, sabihin mo wala kang alam sa nangyari sa Bulacan. Kabante nga ng kapatid mo, yung Alcantara na tinutukoy ni Panfilo Lacson. Ayan o. Oh. Ayan o, Bulacan First Engineering District. Leni Alcantara.
Ano gulay? May gulay.
Kabante ng kapatid mo, Joey Villanueva, Mayor. Tapos, kung magsalita ka sa Senado, parang pagkalinis-linis mo, dito, nakakalimutan.
Sarap, darling. Meron ka video ka ba dyan? Oo.
Nakakagalit po. Ginaasa po ang aming bayan, ang minamahal naming bayan.
<laughs>
Wala po talaga talaga tama-tama Bulacan, wala ako alkalde. Kaya mo sabihin na wala kang alam. Ibig sabihin, kilala mo yung kapatid mo, lahat ng nangyayari. Kalokohan yan. Hindi ako naniniwala dyan. Kayo guys, naniniwala ba kayo na walang alam si Joel Villanueva? Eh, kapatid nga niya, eh, ano, kabante ni Henry Alcantara na binabanggit ni Panfilo Lacson. Kaya kung litrato niya, no? Napakalinaw naman yan. Ano, Joel Villanueva, sige nga, paliwanag mo nga. Oh, ayan, sige, magtago mo na, malaman na ang mga nagmamalinis. Oh, ayan ang lumalabas na kung sino-sino ang posibleng mahiya naman kayo. Kaya ayaw nila matuloy ang impeachment ni Sara kasi gusto ni Sara kung natuloy ang bloodbath, lalabas lahat sa Sara bawal nila dahil labo-labo na sila kaya tulong-tulong sila ipagtatanggol Dina naman talagang madugo ang kabahunan nila. Ang dami-dami sundapa sa pera, kasama din naman sila sa Sara sa baha. Akala ata gagawin salbabida na kurakot yung pera. O ano yan, masasabi mo ngayon dyan, Bondina? Ito tanga. Ito tanga. Demolition ka, kasama mo lang sa picture ng buong agad. At tanga mo, kapatid, kung sino ka man ang tanga mo. Bakit kayo nagpapatanga? Kinakampihan mo pa si Joel Villanueva at ito mga Villanueva. Hindi naman magkakaroon ng litrato yan. Saka mayor yan eh. Ang mayor may budget din yan. At alam niya ang nangyayari sa kanya nasasakupan.
Alam lang na dadaan sa kanya.
Banding-banding, district engineer. Bobo rin, ang dami ng bobo talaga ang hanggang ngayon na nagdidilis, ang daming bobo talaga.
Yung mga simpleng empleyado nga sa BIR.
Kaya hindi nila utak dilis talaga mga gumagalaw.
Kapila sa GC, yung mga bisita.
So ayan mga kababayan, isa na po yan sa magpapatunay na magkakilala po. At hindi lang po siguro basta magkakilala.
Hindi makakalkal yan, di ba?
<clears throat> Ayan ang bulgar ng Diyos.
Kaya nga, yun nga din ang sasabihin ko.
Kaya nga
Pero, paraan ng Diyos, kaya siya
Ano? Biblia, ang Diyos.
nagpabahan Diyos. Ayan, lumitaw ang baho ng politiko.
sa mga nadamay.
Sabi mo, wala akong alam.
Kasi, kawawa yung mga naapektuhan.
Kawawa po yung mga taong bayan, flood control project, bilyon-bilyon, ninakaw.
So ayun mga kababayan, update natin tingnan natin kung anong mangyayari.
Oo nga, walang hiya.
Ano sasabihin ni Dora Villanueva tungkol sa litrato ng kapatid sa Bulacan to?
Isa tayo dito, dessert. <laughs>
Ibibigay ko na yan.
Lamig.
Hindi, yung saging na lang, sabi.
Kaya kinakailangan po talaga na maimbestigahan itong anomalya sa flood control.
Tiga?
At tama rin po niya yung gusto mangyari ni Tito Sen. Hindi Congress ang mag-iimbestiga.
Ano ko na ito lain niyo?
Hindi po dapat ang imbestiga ang Congress.
Ano ito ba? Ito, nilagay ko.
Tama naman yung sinasabi ni Leila de Lima eh. Hindi pwede imbestigahan ng Congress itong mga anomalya sa Kongreso kasi bias po yan. Kinakailangan independent body ang mag-iimbestiga sa mga sangkot. Kasi mga sangkot po, mga mambabatas, sangkot po, mga senador.
Gutom ka ba?
Hindi naman po nila lahat. Meron po sa kanila talagang mga dinugo mga kababayan na dapat
Gutom ka? Ano ba?
Sino yan?
tumulong.
Sino yan?
Hindi.
Kumain na yan.
Kaya dapat talaga independent body. Hindi po pwede imbestigahan ng senador, tama nila senador, hindi po pwede imbestigahan ng mga representatives ng sarili nilang mga kasamahan. Magiging bias po yun. Kinakailangan independent body. Lalong-lalo na yung sinabi ni Pati Veloso. Pag inimbestigahan nila sa Senado, sino ba Senate President? Si Chiz Escudero? Huwag kang ipagtatakpan niya yung sarili niya at itong si Joel Villanueva. Walang mangyayari dyan kung sila-sila lang din ang mag-iimbestigahan. Kinakailangan independent body ang mag-iimbestiga. Kaya po yung kinakailangan para magkaroon po ito ng saysay. Kasi kung sila-sila lang, tuloy-tuloy, maglulukuhan lang tayo. Kaya Dora Villanueva, ayan, sabi ko sa iyo, lalabas at lalabas ang katotohanan. Huwag ka na magsinungaling. Huwag kang magpakalinis. Huwag kang maghugas kamay. Dahil imposible hindi mo alam na mayroon sa Bulacan. Pero mo, senator ka, ilan taon ka senator, wala akong alam. Ang bobo mo naman. Kung wala kang alam, lumayas ka na dyan sa pwesto mo dahil wala kang silbi. Yun lang masasabi ko sa'yo. Ha? Glory is Lord.
Oo nga, no? J-I-L, no?
Okay, so yan po muna ang ating update. Nakalamang po tayo sa mga iba pang balita. Basta tutok na tutok po dito sa Batang Maynila. Ingat po tayo lahat.
Siguro yung letter J, kinuha ni Eddie. Sa ano eh, no? Yung sa <clears throat> J-I-L.
Alright, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat, mga kababayan, Batang Maynila po it's
Eh, tapos na ang tanghalian. Sige po, like and share, share and share.
Mamarahin kayo tayo Ano ba yung picture para sa ating
Thank you for watching. Ang kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista, siya Senior. Stroke loss, 6 years at person with disability, right knee, may tama. God bless us all. Bye-bye.